الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Mga kapatid, ang isa sa mga dahilan at walang ibang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Allah, ng Panginoon Diyos sa mundong ito, upang sambahin lamang ang Panginoong Allah. Ayan po ang tunay. Kaya kahit tayo ay laging magdasal, Kaya kung lagi tayong nag-aalala sa Allah, ito ang tunay na buhay sa mundong ito. At isa sa pinakamagaang na gawain upang ikay kalugdan ng Allah ay ang pag-alala sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagbanggit ng pagluwalhati, pagdakila, at pagpugay at papuri sa Panginoon Diyos. Sa pamamagitan ng pagbanggit ng Astagfirullah, O Allah, patawarin mo kami. Patawarin mo ako. Subhanallah, kapurihan sa iyo, Allah. Alhamdulillah, ang lahat ng papuri at pagpapasalamat ay sa iyo lamang, O Allah. Allahu Akbar, O Allah, ikaw ang pinakadakila sa lahat. La ilaha illallah, walang ibang Diyos maliban sa Allah. Siya lamang ang dapat sambahin at walang iba. La hawla wala quwwata illa billah, walang ibang lakas, walang kapangyarihan na nakapalibot sa atin maliban sa Kanya. Isa ito sa mga pinakamagaang na gawaing pagsamba hanggang sa pagpasok mo sa paraiso. Ito ang maaaring at gagawin mo doon sa loob ng paraiso. Walang hanggang kasiyahan, pero ang pagluwalhati, pagdakila, papugay at papuri sa Panginoon Diyos ay nandoon pa rin, mga kapatid. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nilikha tayo ng Panginoong Allah, walang ibang dahilan upang sambahin ng Allah. Doon sa Madina, sa lugar ng masjid ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merong mga tao doon na mahirap. Ito ang tawag sa kanila ay Ahlus Sufa, na natili doon sa masjid. Wala silang ginawa kundi magdasal. Kaya pag may pagkain, may mga kawang gawa, inaabot sa kanila. Napapabilang dito si Abu Huraira. Isa siya sa pinakamaraming hadis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang na-memorize. At marami pang iba. Ahlus Sufa. Ang Ahlus Sufa, ito yung mga taong mahihirap na lumisan sa kanyang lugar upang makapiling si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi sila pinagbawalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gawin nilang ang mga pagsamba na lamang sa kanilang buhay. Subalit syempre, mas mainam pa rin ang kamay na nasa taas kaysa nasa baba. Ang pagtulong sa iyong kapatid. Subalit ang pagsamba, mga kapatid, ito dapat ay alinsunod sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasbir nafsak, kaya ikay magtiis sa kapiling nila. At bilang paalala sa pagitan ng pagtawag ng dasal at bago tayo magdasal, hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa Panginoong Diyos, sa Panginoong Allah, ang tanging tagapaglikha, na mapag-alaman natin kung ano ang ibig sabihin ng pagsamba. Pagsamba na walang ibang hangarin upang makamtan lamang ang kaluguran ng Allah.
At alinsunod sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na winika ng Allah, wajabat mahabbati ala al-mutahabbina fiyya. Obligasyon ng Allah, nararapat ang pagmamahal ng Allah sa mga tao nagmahalan ng walang ibang dahilan ng para lamang sa Allah. Maging ang mga propeta, mensahero ng Panginoong Allah, mga propeta at anbiya, at maging ang mga syuhada, sila ay kinaiinggitan pagdating sa kabilang buhay dahil sila ay nandoon sa stage, sa lugar na nagniningning at nagliliwanag. Ito ang mga taong nagmahalan ng para lamang sa Allah. Ad-dinu nasiha, ang ating pananampalataya ay pagpapaalala. Nawa, mapabilang tayo sa mga tao nagpapaalala. Kahit anong mangyari sa ating buhay, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.